Hi mga kaibigan, so ito po yung ating niluto ngayon para sa ating pananghalian. Magluluto po tayo ng adobong chicken wings. Yan mga kaibigan. So pakpak ng manok po ang ating paboritong parte sa katawan ng manok. Ayan po mga kaibigan, masarap po kasing kinakain yung pakpak, eh, malambot po siya at malasa. Ayan po, gigisa muna natin si bawang sibuyas. Hanggang sa ito ay magisa-gisa na po, tsaka natin ilalagay ang ating manok. Ayan. Pag nagisa na po yan, pwede na nating ilagay din si chicken wings. At doon natin igigisa-gisa rin ang ating chicken wings. Ayan po mga kaibigan, so masarap po yung pakpak ng manok.
Hindi totoo yan.
Pagka naluto po yan, malambot po siya, masarap pong nguyain yung kanyang laman. Yung sa parte ng pakpak, masarap po yun. Alright, so lagay na rin natin yung kanyang mga sahog, tulad ng dahon ng laurel, yan. At syempre, durog na paminta para yung kanyang lasa ay manuot sa laman ng ating chicken wings. Si durog na paminta with laurel po yan. At syempre, hindi nawawala si Toyo. <laughs> Nandyan palagi si Toyo. Ayan po, ganyan po tayo magluto. At syempre, ang kanyang katerno, ang pamatay dyan ay ang suka. Yan. Vinegar. <laughs> Ayan mga kaibigan, so luto na yung ating adobong chicken wings. Pinatuyo po natin siya para yung kanyang lasa ay manuot sa at laman ng ating chicken wings. Ayan po mga kaibigan, so luto na. Pwede na po tayong kumain.